Hi guys. So today mo kuan ta aning tower na dako kay musulod ako diri magkuha ko ning slap na blue ka ano mm, bacon. <laughs> So mao ni start sa video na mag ala bacon. Mm, buang gay kang bacon wa to natuyo na ako day, wa to natuyo na ako. Ala maslap pa jud ang buang da. So ang first time sa video na ma nana ko'y mga kontra, nana ko'y mga kontra. Nana ko'y mga kontra karon. Oh my God, eleven ang percent, hapit na ten, kabuang sa loob eh. Al, ten percent na jud. Sana all. Gaba, nahulog ang buwanga ka. Jose Rizal from Philippines. <coughs> Gaba. That was deserve from slapping that paw man. Ang slap ang puna nimo. Mana bacon. So, dili na ko islap. Di ko hater sa mga bacon. So, kung bacon mo, di ko hater kay. Ano? Ganahan kog bacon. Pero ako na lang silang islap. Dili lang po nako for fun. Istorya na dayon sa one minute ang video. <laughs> Small but a big okay. I got addicted to a losing game. Oh my God, happy to na hulog. Ay, salamat. May pag nasisiyok. Alay, yate. Ay! Di na ko ganahan ni Rizal. <laughs> Small samba and a big okay. I gotta listen to a legend. Napakog ko. Napakog niya po. May pa murag nine minutes na yung video guys. nine minutes kay kaning ten naman ang percent. So agulat lang mo nine minutes. Kay na ako screen recording bugo kayo. Kabalong three minutes. Ah! Taas pa ning oh, slap me little boy. Wala, di ko maslap. Eh, pasikat! Mauni ang mga scammer sa please donate. Mauni mga scammer. Mm, pasikat mo. Di ko biko na. Sana all invite ko pero di ko kadula Rangel. Di ko kadula. Di ko kadula. Tao lang ni kung kadula ba ko. Lo. Di ba eight pa kong edad? So, mana yung videos.